Corned beef mga idol. Yan, di makita ang corned beef. <laughs> Kain tayo mga idol.
Oo, tapos ka na ng kuha nito.
Ginisang corned beef ang ating tanghalian.
Ano, kabayo?
Kabayo.
May nagtitinda daw ng kabayo sa TikTok.
Bakit mo naisip na dito sa
Parang tanga na nag-voice over.
Kain tayo mga idol.
<laughs> Oh. <laughs>
Siguro, nakita na siguro sa Thea Ben, no? Nakita na ata, sabi niya sa'yo. Uy, mag-reading ka na. Gusto mo lumahon dyan. Init!
Ready na ano?
Ha?
Ready na ano? Tapos lang eh?
Ilaw, Miyerkules na nga.
Oh, reading daw.
Ay, kopi. In love, I was to see by
Well, then I guess we'll never know.
with lovers before. I couldn't believe I see out of the street to you.
Ah, ano ko na. Ito, siguro. Wala ko na panood ko na ito. Panood ko na ako ng iba.
Ano?
Ito, akala ko hindi, napalo ko na to. Pero pala hindi pala ako na, napanood ko na to, hindi ko pala na,
Tinag ka nung isang ano ah, follower mo ba yun?
ano sabi?
No? Nag-comment ko nga dun.
Lalaki?
Oh, yung lalaki nakasalamin. Parang si, si Kibiloy eh. Kibuloy. Parang gano'n yung tsura.
Nagulat, nagulat ko no? Hindi, edit pa niya, no? Nag-comment siya sa ano ko, tapos, inano ko, pinanood ko ano niya, tapos pinalo ko.
What is this?
Napatawa kay ano. Kay, kay Ate Soraima kahapon.
Tapos,
Kwento daw sa akin ni Tiban. Kukwentuhan daw sila dyan kahapon.
hmm,
Di ba nabili niya na yung ano, yung bahay dyan ni Dennis.
yun yun.
Yun dyan sa tapat namin, oh.
Tapos,
Di ba? Yung ginagawa niya. Sabi daw ni Ate Soraima. Alam ko may Korina, buhay pa yung Korina ni Dennis. Bibilhin ko nga yun, chat daw niya. Hindi lang masabi ni Tiban. Hindi mo man bibili, nasa akin na din. <laughs> Gago to Tiban na to eh.
Ano yan?
Balak bibili ng Sira na yung ilaw, binenta ni Dennis.
Sino?
Yung may yung may-ari dati ng bahay na yun, naglalaro ng nakatakbo. Yun nga lang, yun yung linya natin, yung kay Dennis. Pero ulit yung table na 'to, di pa sinabi. <laughs>
Ngayon lang sinabi.
Ba't nag, ba't nag-ano pa rin siya ng ganun, parang, ay, paano, paano yung tayo dito?
Ano ba yun?
Sino? Sino?
Sabi mo,
Sino ba?
sino, kaya pagawa pa rin silang dalawa. Parang paalisin na tayo dito.
Yung mas
Dami sila kain.
na ano nga to si Gilbert sa kanya pag inaano na si Ryan, parang na hindi siya. Kasi nung nakaraan ano, pumupunta yung pinsan nila ni Ryan, eh nasunugan yung sa ano eh, sa building, sa building. fifty na ata, sixty. Pero yung ibang gamit nandyan na. Sabi niya pupunta na naman siya ni Ryan. Sabi daw nito ni Ryan, Ryan, patuloy ko na naman yung pinsan mo.
Sabi ko na.
Nagkakanta na naman ng ano. Hindi, te. Kinuha, kinuha lang niya yung gamit. Hindi na kami ng ano, kung marami na ako dito, mga kamag-anak mo.
Hello.
Puro mahilig mag-ako sila. Kaya nung ano,
Palit tayo tali.
yung ini-interview yung babae niya, siya sumasagot.
Tita, patingin nga ako ng in-order ko.
Sabi niya, sabi nga niya, ito siya si Sabi nga niya, ano kasi yung babae ko?
Ma, pwede pa ba i-cancel yun?
Sabi daw ni sabi niya siya, ah, ikaw pala yung coordinator nila.
Ma.
<laughs> Nila.
Ma.
Ah,
Ma.
Lala.
ikaw pala yung coordinator nila.
Mama.
Ah, parang ano,
Joke lang. Parang inaano siya ng Ano?
Mama. Ma. Pwede pa ba i-cancel?
Tingnan mo kung pwede pa. Ah, ikaw pala yung coordinator nila.
Ma, pwede pa ba yun i-cancel?
Sabi ni Sir Sino ka sa Ramesh?
Ano, dapat pala ito na in-order ko, ma.
mahalata ma, maano talaga yan sa pagsisensus kasi halos siya nagpapano.
one hundred twenty-four.
Pero hindi siya sumasagot sa mga tanong ng ano.
Ma?
Baka, hindi.
Tapos siya na rin ang pumirma rin.
Yung mga ano lang ito eh.
Pwede pa ba i-cancel?
Bakit hindi yung ano, yung
I-cancel? I-cancel?
Yun ang kinakausap, pero yung sumasagot siya, tinatanong niya yung
ang pangalan ko siya.
ah, dito pala pala, kaya pala. Kaya pala ko
Kaso ang, ang problema niya, kung sakali mag, mag ano eh, bigyan may ano tayo, relocate. Eh, kung problema yan kung hanapan silang ano dito, registered sa ano, pakuhain sila na sa sa Comelec.
Kaya nga lahat ng dadalhin ng N H A, paparehistro daw yan.
Ma, ito pwede pa ba i-cancel?
Kasi ganun yung nangyari. May kakwentuhan ako doon sa Divisoria. Dito siya.
Tingnan mo kay kakancel. Huwag mo nga ako, ano, may kinakausap ako eh.
Hindi si Tito ba? Pwede pa ba?
Dito, dito ang building na ikwento ko eh.
Saan ka ba umorder?
Ah, diyan kami nakatira, nakatira.
TikTok shop.
Nano nga kami sa N H A. Nandiyan na lang nangungupahan sa ano,
Na-check out mo na.
Oo, pinlace order ko na nga yun eh.
galing sa Moriones papunta dito ng Pisa. Diyan sila ngayon nakatira ng upahan. Kaso hindi kami naka, na, inano, pinalakad daw sila ng N H A para nga ma-relocate.
Oo.
Kaso hindi na lang daw nila nilakad. Bakit sayang yun? Ang daming mga ano dito minsan.
Bawal na yung cancel. Bawal na. Di ba bawal na yan? Nasa biling na. Bawal na.
Oh, bawal na.
Ba yan?
Eh, ikaw nag-check out eh. Ang tanga-tanga mo.
Ano, dami, dami raw kasi hiningi ng mga ano, ano, I D, mga ano.
Tulungan
Kaya naisip ko, lalo na siguro kung hindi ka botante dito, eh, siyempre pakuha daw yun.
Parang ano din yun eh, pinasa natin sa Tondo nito. Ganun din ang pinapasa nila sa sa N H A. Tigta tatlong folder nga lang kasi yun. Ay, dalawa ba tatlo? O, tatlo kasi para sa N H A, sa tubig, tsaka sa ilaw.
ko naman.
Sinasabi sa akin sa
Ganun din. Pero hindi na hinanapan ng, ng sa ano, Comelec.
Ha? Hindi ko lang alam. Eh, syempre, mas maganda pa rin yung nakaregister tayo. Para sure. Kaya nga inaasikaso ko na yung ano ko eh. I D kong A S S. Hindi na mapatulog.
Ang tanga ko, kapag ang pangat ako, pili ko ano ba, okay.
Naglalak yung account.
Ito walang salamin-salamin binigay mo sa akin.
Patugtog papa mo?
Pag ito walang salamin-salamin, babatukan ko talaga yun. Alam mo,
Ano ba yun?
Lola ko yun. Ang
data ko photocard ko.
Ano yun?
Ano, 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 kala mo nag-away.
Ah, okay.
Ang galing yung mga yun.
Ha?
Dami nila.
Ha?
Galing dyan.
Saan galing?
Diyan, sa likod.
Bakit?
Ewan.
Naka-register ba sila? <laughs>
Si Ryan, naparehistro na yun.
Sayang. Kailan?
Bago na nila. Parang buwan ba?
Ibig sabihin ba talaga sa botante?
Oo,
Pero, oo.
W D. <clears throat> Ano pa tayo?
Kasi si ano, kasi si Kuya Jun, doon siya pinapunta kasi nandun yung Comelec, di ba?
Ano pa tayo kay?
Doon siya pinaano. Punta, punta ka na nga Ryan doon. Intramuros. Palacio.
Welcome to ah, nagsisilip pa ako.
Hindi at sana na tapos na siya ay nag-registered.
Ayan, sabi siya mag Ryan.
Buti may mga requirements din siya.
Hmm? May I D naman siya. Kahit barangay I D lang daw pwede na. Kaya kumuha siya. Sabi daw siya mag Ryan, paano ka na, rehistro ka na? Tapos na ako to eh. Nakaraang buwan pa ako.
Tapos pala ito na lang oh.
Kuya Jun nag-ano sa akin.
Sino dyan?
Buhat niya dyan sa dulo. Sa Palacio pa kasi siya, pala siya naka-area.
Ma, dapat pala ito na lang. Ano tulog na ako ko.
Hmm, tigilan mo nga ako nila.
Kasi yung pag ano, pero may birth certificate siya.
Hmm?
Kasi walang pag pag sila, hanap pa ng birth, no?
Kahit,
Baguhan.
kahit wala kang birth, may pwede namang parang, di ba katulad sa S S yung sinabi mo? Okay. Kapag wala kang birth, may iba kang pwedeng ipasa para makakuha ka.
Shout out kay Dan T V, thank you for watching. Dan T V Vlog. E G Vlog, thank you for watching. Sarap ng kain natin, idol.
Ano oras na, Michael? Ay, Michael, ano oras na?
Hello, hello mga ka-YouTube.
Ha?
Hello, Dol. Padikit naman, balikan kita kaagad. E G Vlog, thank you for watching.
Kumuha ka ng pwede tanong, kumuha ko wala. Let's take our time to drive. twenty-nine na ako. The cherry on top, cherry on top.
Miso All, Dan T V, thank you for watching. Hello mga, mga idol, tayo ay nakatapos na ng ating pananghalian.
Dala mo tong mo, sabay mo.
Maraming salamat sa inyong panonood mga idol.
Ano ma? Dami ko na sinabi sa'yo. Isa, wala kang pagkilos. Tapo kaya ito uniforme mo, no?
God bless you all mga idol. Thank you for watching.